Hello guys. Hanap tayo ng cellphone, magba-buy and sell tayo. Try natin i-vlog yung kung paano bumili ng cellphone online, and then kung paano din ibenta. Tatry ko. Tatry kong mag-flip ng ganun. Tignan natin. And then, pagtagpi-tagpi lang natin. Siguro next clip yung makakuha na ulit ako ng unit. Update ko kayo guys. Hey guys, nakahanap ako ng cellphone. iPhone fifteen Pro Max two five six G B. Um, ang bibilin ko siya ng forty-eight K. Ayun po yung deal namin. Then pupunta tayo ng Muñoz McDo para pick upin yung unit. Ayan. Try ko doc- i-document guys yung mga pinaggagawa ko itong twenty twenty-four. Ayun lang, update ko kayo guys. Bye. So guys, nandito na ako sa meeting place. Hintayin ko na lang yung ano, seller. Ikot-ikot lang muna ako. Balitaan ko kayo guys kapag nakuha ko na. Pumunta muna ang K F C pero sa McDo meet up namin. Waiting gaming. Tagal ng ka-meet up ko. Pero malapit na daw siya. Balitaan ko kayo kapag nakuha ko ng unit. Alright, tapos na. Na-deal ko na. Uwi na ako guys. Hello guys, nasa bahay na ako. Hindi ko na naklip kanina, umuulan. Ito na unit. Hello guys, kakatapos ko lang kumain. Then, yung unit is pipicturean natin maya maya. Hindi ko alam kung tama, but I think alam kong mura lang yung nakuha ko. Hindi ko lang alam kung mahirapan ako ibenta siya. Pero we will see. Next clip natin kapag may buyer na. Sana makuha agad. Makuha agad. Balitaan ko ulit kayo guys. Bye. Hello guys, update. May pupunta dito sa bahay para i-check ang unit. Update ko kayo guys kapag nag-go na siya. Labo ah. Dilim ah. Ayun, update ko kayo guys kapag nag-go na siya. Papunta na daw siya dito.
Hello guys. Nasold na. Bali fifty-one K na sold. Tumubo ako ng three K. Hindi ko na binidyohan kasi naiya ako eh. Pero yun, sold na. Alis na ulit ako guys. Bili ulit tayo ng iPhone. Sheesh! Ayun lang guys. Um, try ko edit yun. Yung clip ko. Kung paano ako nakabenta. Ay kung paano ako nakabili ng unit at kung paano ko siya nabenta. Try pa natin. Try pa natin na mag-clip kung meron pa. Hanap muna tayo. Buying-buying tayo ngayon. Yun lang. Bye guys. Hello guys. Kasalukuyan na naghanap ako ngayon ng unit ulit. Ano ulit? Buying-buying ulit tayo ng unit. Um, diskarte lang kasi wala tayong work. Wala tayong work dito eh. Ayun lang ang nakikita kong diskarte <laughs> para hindi ako magtrabaho. Ayoko kasi magtrabaho. And praise God kasi I think October ba? October ba ngayon? October twenty-one ko siya nabili. Tapos nasold na siya na October twenty-three. Wow. Pinakamabilis kong transaction. And kumita ako ng forty-eight ko siya na kinuha. fifty-one. three K, not bad na rin. Ayun lang. Share ko lang journey ko and buying-buying ulit tayo.